So hi guys, for today's video, meron akong babasahin sa inyo. Meron kasi akong nakita na ano, private message. Ayan. Yeah, hindi niyo makita. Ayan. So babasahin na lang natin. Sabi niya, napakaswerte ng tao nga makapangasawa sa'yo, idol. God bless po. So, shout out po kay uh, Sir ano, Fredo. Okay, tatanungin natin yung aking asawa dito na para naman may hambag, no? Siya. Wait lang. Wala, wala, dami kasi. Ayan. Dade, dade. May pababasa ako sa iyo. Basahin mo. Basahin mo, bilis.
Napakaswerte ng napakaswerte na tao nga makapangasawa sa'yo, idol. God bless.
Anong masasabi mo?
Wala.
Anong wala?
Wala naman, nabasa ko na kanina yun.
Diyos ko po, Marimar, wala man lang ka, no? Yun, sino pa namang hindi magiinit ng ulo, diga? Yung bang babasahin mo, explain mo na lang. Explain mo na lang.
Nope.
Tapos sasabihin lang, ay wala. Anong klaseng lalaki ito? Ikakainis eh. Sobra nakakainis. Isipin mo, may tao na nagsasabi, napakaswerte ng taong nga mapapangasawa sa'yo, idol. God bless. Explain mo.
Ay, so sige, explain ko.
Hindi yung, wala. Ano ba yun? O, explain mo. Explain mo.
Quad.
Sasabihin lang ay wala. Diyos ko po, Marimar.
Swerte pala ako.
Say what?
Pakaswerte ko pala, guys. Yun yung sabi. Kaya napakaswerte ko talaga. Yun na yun. Ha? Gets nyo? Kuha nyo.
Bakit ako swerte? Sige nga, bakit ikaw swerte?
Ang sabi dito eh, napakaswerte daw ng tao mo.
Bakit ikaw swerte?
Eh dahil daw may nap, ma, napangasawa daw na katulad nito. Nitong babae na to. Itong babaysot na to. Yan.
Ang babaysot? Ang babaysot.
Yan. Yan. Sabi dun, swerte naman idol ng mapa-, mapapangasawa mo. Eh, talaga napakaswerte ko. Kaya natuloy. Ah, diba? Kuha niyo. Kuha niyo. Hmm. Game.
Nakakawala ng gana. Joke lang. Patayin mo ang ilaw. Ang ilaw, patayin. So, yun lang.